Bro! Thank you kay Shelo kasi abos na may flashlight niya. <laughs> Merong <laughs> echo ang pinaggagawa ko. So ngayon, ikikwento ko yung mga nangyari ngayon sa araw ko. Hindi lang ako nag-vlog kasi ano, kasi ayoko. <laughs> Kasi gusto ko lang mag-enjoy pag umaalis. Kasi pag nagvo-vlog, parang isip ko ng isip kung anong gagawin. Isip ko ng isip, kuha ka ng kuha ng clips. Kaya mas gusto kong pang mag-enjoy at mag-vlog kanina. So ngayon, ikikwento ko na lang yung mga nangyari. Itong vlog na to, kwento vlog. So ngayon, sisimulan ko na. Masaya ko na nakasama ko ulit si Wilfred kasi masaya ka sa artista na. <laughs> Artista ka na, pre. Ito siya. Whoopings, diba? So yun, ginala niya ako sa, sa M O A, tapos ginala niya ako, tapos kumain, tapos nang-trip. <laughs> Tapos, yun, naghanap ng mga fashions kasi mahilig yun sa fashion, mahilig sa forma. Kasi forma, formado palagi yun eh. Tapos, ano pa ba? Saan pa kami pumunta? Sa Baclaran! Ang init-init! Pumunta kami ng Baclaran. Nagtingin-tingin kami ng shorts. Yun lang, yun lang, yun lang. Pagkatapos nun, pumunta kami sa Cartimar. First time ko pumunta doon. Sobrang ganda kasi ang daming sapatos. Ang mura pa. Kung may pera lang ako. Nako, ubos ang mga sapatos. <laughs> Ang gaganda ng sapatos. Tay.
Welcome. <laughs> Natakot ako. Natakot ako. Ala! Ala, sobrang kapit, bro. Natakot, nakatakot, nakatakot. Okay na po, okay na po.
<laughs> Natatawa ako dyan sa lizard na yun kasi pagkapit, pagkapit, sobrang, sobrang kapit, nakakatakot. <laughs> Kaya nagulat. Tapos ito naman yung mga sa ibang clips. Hey. Gustong gusto ko talaga yung pusa. <laughs> Kasi gustong gusto ko ng pusa, kaya gusto ko ng pusa. Ang ganda, ang cute, promise na ko yung kamay niya. <laughs> Nilalaro ko. So, nung uwi na ako, ay hindi pala. Punta pala ako ng bars, mag-workout pa ako. Tapos pagkatapos ko ng workout, si Wilfred na una na, umalis na, tapos iniwan ko na siya. <laughs> Mangiwan kasi ako eh. Tapos pagka-workout ko, papunta na sana ako ng bars. Tapos nakita ko sa may B G C, may topmodel. Tapos, parang, basta may, mayroon dun parang, parang siyang, si, ah, di ko ma-explain.
May singit siya doon. Tapos, may nakita akong babae may hawak ng, wait lang. May hawak na ganto, na gorilla pad. Tapos, nakita ko, basta nakaganon na babae. Tapos, sabi ko, hala, si Hailey, bro! <laughs> Siyempre, pagkakita ko kay Hailey, siyempre, hinanap ko si Will, siyempre. Siyempre, magkapatid sila. Lagi sila, sila magkasama kasi vlog squad. Tapos, nung pagtingin ko, nakita ko si Will, bro. First time ko makita yung idol ko. Ah! Kaso nga lang, wala. Walang picture, walang video. Pero may clips ako, may clips ako. Alam mo yung parang, ang lapit na lang, pre. Ang lapit na lang, ang lapit na lang. Wala pa. Kasi may harang, tapos may mga guards pa. Tapos syempre kung tatawagin mo naman yun, syempre may yaya ka, makapal mo ng mukha ko kung tatawagin ko pa. Basta inintindi ko na lang. Basta masaya ako na nakita ko si Will, syempre pati si Hailey. Basta sa susunod, di pwedeng wala na. Kailangan may vlog na kasama na siya sa vlog ko. Baliw talaga ako. Ito yung mga clips.
Wil Dasovich, bro!
Wil Dasovich, bro! Yun! Yun! Wait. Hailey! Oh, nakakaingit, bro.
Top model on T V five. Ladies and gentlemen.
Alam mo yung wala na akong pakialam sa mga namawag-model, mga magagandang babae. Tapos, tapos nandun si Kylie Versosa. Wow, Kylie, nakita ko siya. Ang ganda! <laughs> Pero wala pa rin akong pakialam kay Will. Ako meron. Sila lang binibidyohan ko doon. <laughs> Hindi ko binibidyohan yung mga models. Tae, sobrang saya ko, bro. Ba't parang kamukha ko siya? <laughs> Joke lang. Basta promise, sobrang saya ko talaga ngayong araw na to. Bigla na lang na, la, si Will yun ah. <laughs> Sobrang saya, promise. Basta sa susunod, di na ako papayag na, na hindi na siya masasama sa vlog ko. Kailangan meron siyang vlog, vlog, vlog. Kasama siya sa vlog ko. Kasi si Will, siya yung number one idol ko. Kaya ako nag-vlog dahil sa kanya. Tapos yun na nga, nung natapos na yung, yung party, yung model, yung event na yun, hinanap ko sila, tapos biglang nawala. Kaya yun, to eh. Pero okay lang.
Tapos yun, umalis na ako, nag-workout na. Tapos next, may surprise ako sa inyo kung kilala niyo man tong babaeng to. Ay, kung kilala niyo man to. Kung kilala niyo man to. Meron siyang message para sa akin. <laughs> Kayo na lang, kayo na lang, kung, kayo na lang maghusga kung totoo ba yung sinabi niya. <laughs> Hiyang-hiya ako ng tae. Ito na yung clip. What's up, bro? Welcome to my vlog! <laughs> Ano masabi mo sa vlog?
Hi! Saan? Sa vlog?
Sa vlog ko.
Hello po, ang gwapo niya.
<laughs> Thank you po. Thank you.
Hello po, ang gwapo niya. Hello po, ang gwapo niya. Hello po, ang gwapo niya.
So yun na, <laughs> panood yun na. Ano masasabi ninyo, tae? <laughs> May event dito sa may Doctor Martens. Yung mga boots, sapatusan. Tapos sabi daw nila, andun daw si Ann Mateo. Sabi ko, oh talaga? Tapos yung mga kabars ko, mga kabars ko, pumunta, parang niyaya. Ayun nga, nakita nga namin. Ako hindi ko naman siya masyadong idol kasi hindi ko masyadong kilala. Pero kilala ko kasi mga pambubuli ni... Sino ba yun? Sino ba yan? Yung sa flip top. Basta hindi ko kasi matanda. Hindi ko, hindi rin kasi masyadong mahilig. Basta yan. Tapos yun, may mga babatang nagpa-picture. May batang nagpa-picture. Siyempre sumunod na rin ako. Tara na, bilisan mo na kasi gusto rin ng mga kasama ko, mga kabars ko, gusto rin nila magpa-picture. Tapos yun. Ayun, sumunod na ako. Tara na, wag na tayo mahiya. Tapos yun na. Ayun na nga. <laughs> So yun na nga. Naikwento ko na yung araw ko. Hanggat kung gaano ako kasaya na nakita ko si Will, bro. <laughs> So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please click subscribe, bro. <laughs> Para one hundred, one hundred subscriber na. So hanggang doon lang. Thank you sa panonood ko at kabaliwan ko. <laughs> Bye-bye!